Yung gamot nag-iisa na lang yan! Ibalik mo sa akin!
Next patient, please.
Doc, may gamot ba kayo sa, para sa sak- sakit ko?
Oh. Ah, sige, maupo ka na dito.
O, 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 sige, sige, sige. Sige po.
Ah.
Dok, may gamot po ba kayo na para sa akin?
Ah, okay. Pero bago kita bigyan ng gamot, kailangan muna natin i-check yung puso mo. Ay, ganyan ba? Ah, Mister Mino, ang base dun sa nakita ko sa puso mo is tumitibok pa naman at nagmamahal kay Maricel, ano? Pero may gamot akong ibibigay sa'yo. Ito ay nagkakahalaga ng five hundred pesos. Itong gamot na to is pag ininom mo, ah, gagaling ka naman agad. Okay? Pero yung side effect nito, kung sino yung mahawakan mo, dun mapupunta yung sakit mo. Okay? So ito po, five hundred pesos. Ayan. Asa na po ang inyong bayad? Ayan, maraming maraming salamat. <laughs>
Uh, mar- maraming salamat, Dok. Ayos, gagaling na ako.
Ayos! Ayos nga! Gumaling na ako! Effective talaga yung gamot ni Doc! Congrats, Doc! Thank you! Maraming maraming salamat!
Yeah. Sabi ko naman sa iyo, di ba? Magtiwala ka lang sa akin. Okay yun.
Thank you! Woo! Woo!
Buset, tapos ang tayo. Kinamayad pa ako. Sabi ko na nga ang side effect nun. Sa akin lilipat! Pati mo! Yung gamot nag-iisa na lang yan! Ibalik mo sa akin!
<laughs> Woo, itigil mo na yan.